Good morning, mga kabangka. Welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, paki-subscribe na lang po. So ngayon, mga kabangka, yung gawin ko, yung ano, nagtanim kasi ako ng mga saging. So bakante kasi ito yung lote na to. Yan, kalsada na yun. So bakante kasi yan. So yung ginawa ko, nilinis ko siya. Tapos pinagtaniman ko ng mga saging. Yan siya, mga kabangka. Yan. So, hanggang doon yan, baba. Tapos halos inubos ko, mga kabangka. So yung ginawa ko naman, step by step. So pinagbubutasan ko muna. Tapos andyan mo, hindi ko pa inanuhan. So yung ginawa ko, binutasan ko talaga lahat-lahat. Tapos hakot ng hakot lang ako ng ano, saging. So yun, tatabunan na natin ngayon. So pasensya na ko, bangka, hindi ko pinakita kung paano ko to inano, hinukay. So madali lang naman, kabangka, na parang naghuhukay ka lang naman ng <laughs> ano, mga panghaligi ng bahay. So yan siya. So kulang pa siya sa mga linis, kabangka, kasi dami ko pang linisan. Busy kasi ako sa mga trabaho, kabangka. Yun. So yung kabangka, ipakita ko sa inyo. Magtatambak tayo ng ano, tabunan natin yung mga ano, yung mga saging.
Siguro, mga kabangka, mga 5 days. Halimbawa, umano na, tumubo na yung ano niya. Kasi yung iba, pinutol ko yung mga dahon. So, mga 5 days, mag-aabono na ako, mga kabangka, nito. So, lalagyan ko siya ng abono para tingnan ko kung ano yung resulta ng saging na nilagyan natin ng abono. So yun, mga kabangka, tingnan nyo. Pawis na pawis tayo. So halos natambakan ko na lahat ng ano, lagyan ko na yung mga puno, natambakan ko na lahat yung mga puno. So mayroon pa doon, mga kabangka. Hindi na naman pang natutumba sila. So hindi pa natambakan. Malambot pa. So may pasok pa kasi ako, mga kabangka, ngayong araw, kaya siguro mga Bukas pa siguro yan eh, ano ko, eh, tambakan ulit. So napakarami kasi, mga kabangka, halos nasa 70 pirasong puno to ng mga saging yung inaano ko, yung tinatanim ko. So nababakante lang kasi yung lupa kaya sayang. Samna na, lagyan natin ng mga saging para mapakinabangan din ng konti. Yan. Pero yung ano nito mga kabangka, yung pinakapwersa nito, siguro mga ano, mga depende, mga 1 year siguro bago bumunga or 1 year and a half. Depende mga kabangka, at saka depende din sa pag-aalaga at pag-aabuno. Yan. So silipin natin. So yan na sila mga kabangka, oh. Yan, pinagtambakan ko na. So ito yung mga kahoy na to kabangka, putulin ko yan. Tapos yan. So inuna ko muna magtanim bago sila putulin ko yung mga puno. Yan siya mga kabangka. Yan. Pahilira yung kabangka pag ganun. Mga sandipat kalahati yung agwat nila mga kabangka. Siya mga kabangka. So kung nakikita nyo, may mga puno-puno pa. So wala naman problema yung kabangka. So puputulin lang natin yan. Hanggang doon yung kabangka, taniman ko pa yan. So ayun, hindi ko pa nalinisan. School kasi ito kabangka, paaralan to. Yan, paaralan yan. So dito, hindi ko pa yan na ano, nalinisan. So ililinisan ko pa yan saka taniman ulit. Yung mga kabangka, oh, hindi ko pa na anuhan. Hindi ko pa na ano ng mga putik, pero yung iba nalagyan ko na. Kasi may, yun nga, may pasok pa ako. May kailangan ko muna mag ano, pahinga saka maligo. Yan. Pakita ko lang sa inyo mga kabangka. Yan siya. Yan, pinagtanggalan ko ng mga dahon. Tutubo naman kasi yan mga kabangka. Yan. Yung kabangka, kita nyo. Yan. So dumadami na yung saging natin kabangka. So kalsada na yung kabangka sa gilid. Tapos yung pisto ko kabangka, ito pa. Panglagyan ko pa yan. Dito kabangka, ayan o, sa mga gilid ng bahay. Papunta doon. Lagyan ko pa yan, punuin ko yung kabangka. So mga estimate ko nito mga bangka, mga 150 plus na puno yung matatanim ko dito. Yan sila kabangka. So sa ngayong ano kasi kabangka, ngayong mga year, so mataas na yung mga bilihin. So diskarte lang talaga kabangka sa buhay para mabuhay tayo o para may pambili tayo ng mga ano, ng mga <clears throat> gastusin ng mga bata, mga pag-aaral o kung ano man yan na mga project nila sa paaralan, ay kahit papaano kung halimbawa na swertihin to, eh maano naman, makaka-survive naman tayo. Ayan. Sipag lang talaga kabangka yung puhunan natin dito.
So yung mga kabangka, yung may mga dahon na yan, nauna ko na yan na tinanim. Yan siya. Natanim ko na yan. So nag-ano na yan. Umano na yung mga gamot niyan. Kaya yan, medyo maganda-ganda na. Yan, pero aabunuhan ko yan kabangka. Ito lahat, yung mga tanim ko na saging na to. Aabunuhan ko po to. Yan. Tapos kung napapansin nyo, ito. Wala naman problema yan kabangka. Saglit lang naman yan eh. Ano, gapasin. Yan, saglit lang yung mga damo-damo na yan. So yun mga kabangka, pahinga muna tayo. So talagang pawis tayo mga kabangka. So baka mga next ano pa mga kabangka, hindi pa natin malaman kung kailan pa tayo gagawa ng bangka kasi andun naka ano pa, naka bingbing pa yung mga bangka. Tapos yung isa pa eh wala pa silang kahoy na gagamitin sa mga like pang batiula at saka kung ano man yun na ano gagamitin. So wala pa silang gamit. So kaya ito muna yung pinagkakabalahan ko, magtanim ng saging or gumawa ng mga furniture. So yun. Maraming salamat mga kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta sa mga vlog ni Pobreng Malipayon Channel. Hindi nyo ako iniiwan. Andiyan kayo nakasuporta lagi. Maraming salamat kabangka. Sana subaybayan nyo pa rin yung ano natin, yung pag-vlog natin para nang may matutunan tayo sa mga paggawa natin ng mga bangka. So maraming salamat kabangka. Andiyan kayo lagi and thank you and God bless.